Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Libra para sa Mayo 20, 2025. Habang ang araw ay pumapasok sa masiglang enerhiya ng Gemini sa petsang ito, unti-unting napupuno ng makulay na hangin ang iyong kapaligiran, isang enerhiya na tila nagbibigay buhay sa iyong puso't isipan. Sa paglipat na ito, tila nagigising ang malalim mong pagnanasa na matuto, makipag-ugnayan, at tuklasin ang mga bagong pananaw sa buhay. Ang masiglang simoy ng Gemini ay naghahatid ng paanyaya na yakapin ang iyong likas na kahinahunan at kagandahang loob, ang mga katangiang laging umaangat tuwing ikaw ay nakikipag-ugnayan ng may malasakit at pag-unawa sa iba. Ito rin ang panahon upang ipakita ang lalim ng iyong empatya, ang kakayahang damhin ang nararamdaman ng iba, at buhat dito ay makabuo ng mas matibay, mas totoo, at mas makahulugang koneksyon sa mga taong mahalaga sa iyong buhay. Sa pagsalubong mo sa enerhiyang ito, iniaanyaya ka ng kalangitan na magnilay sa mga koneksyong pinapahalagahan mo, mga ugnayan na humubog sa kung sino ka ngayon, at patuloy na magiging gabay sa mga susunod mong hakbang sa buhay. Ang pagninilay na ito ay hindi basta-basta. Sa bawat ugnayan na iyong binuo, mula sa pamilya, pagkakaibigan, o pag-ibig, ay may kasamang mga alaala, mga aral, at mga sandaling nagpapaalala sa iyo ng iyong kakayahang magmahal at mahalin. Balikan ang mga panahon na ikaw ay inalalayan, pinakinggan, o simpleng niyakap sa katahimikan. Sa ganitong pagtanaw sa nakaraan, mararamdaman mong mas may saysay ang bawat karanasan, mabuti man o masakit. Hindi aksidente ang mga taong dumating at umalis sa buhay mo. Sila ay mga guro sa anyo ng karanasan. Sa paggunita sa mga ito, mas maiintindihan mo ang lalim ng iyong emosyon at ang lawak ng iyong puso. Samantala, habang ang buwan ay dumadaloy sa malalim at panaginip na enerhiya ng Pisces, unti-unting tumatalas ang iyong pakiramdam, ang iyong panloob na tinig ay mas malinaw, mas matalas, at mas mapagmatyag. Parang may isang ilaw sa loob mo na naggagabay sa iyo sa mga panahong may pagdududa o pagkalito. Ang matinding koneksyon sa iyong intuisyon sa araw na ito ay nagbibigay sa iyo ng lakas upang tumahak sa landas na hindi mo pa lubusang nakikita, ngunit dama mong iyon ang tama. Sa mga desisyong kailangan mong gawin, maging ito man ay personal, emosyonal, o propesyonal, ang tiwala sa sarili at sa iyong pakiramdam ang magiging sandigan mo. Kapag tila malabo ang daan, huminga ng malalim at ipikit ang mga mata, nandoon ang sagot sa iyong katahimikan. Sa ganitong katahimikan, maaari mong maramdaman ang pangangailangang bumalik sa iyong puso at magsagawa ng tahimik na pagninilay.
Ang pagbabalik sa sarili ay hindi laging nangangahulugan ng pag-iwas sa mundo, kundi ng mas malalim na koneksyon sa sarili upang mas matutunan mong tanggapin at mahalin ang iyong pagkatao. Hayaan mong ang iyong damdamin ang magsalita sa iyo. Huwag mo itong patigilin o piliting itago. Sa halip, tanggapin mo ito ng buo sapagkat sa pagtanggap, nagsisimula ang tunay na kalayaan. Sa araw na ito, bawat tibok ng puso mo ay maaaring maging gabay tungo sa isang mas malinaw na landas. Hindi mo kailangang malaman ang lahat ng sagot ngayon. Ang mahalaga ay marunong kang makinig sa iyong sarili at magtiwala sa direksyong ipinapakita sa iyo ng iyong puso. Kung sa mga nakaraang araw ay naramdaman mong tila ikaw ay pagod, walang gana, o kulang sa direksyon, ito na ang panahon upang muling umangat. Sa iyong paglalakad sa landas ng pagbabago, huwag mong ikahiya ang mga panahong hindi mo alam ang susunod na hakbang. Ang pagkalito ay hindi kahinaan. Sa katunayan, ito ay paanyaya ng universo na huminto, mag-isip at magnilay. Huwag mong pilitin ang sarili mong sumabay sa takbo ng iba. May sarili kang ritmo at iyon ang dapat mong sundin. Ngayong araw, mahalagang pagtuunan mo ng pansin ang ugnayan mo sa iyong sarili. Paano ka ba nakikipag-usap sa sarili mo? Ang mga salitang binibitawan mo sa iyong isipan ay makapangyarihan. Kung paulit-ulit mong sinasabi na hindi ka sapat, na hindi mo kaya, na wala kang silbi, unti-unti itong nagiging totoo sa iyo. Ngunit kung araw-araw mong ulitin na ikaw ay may halaga, na ikaw ay mahalaga, at na kaya mong lagpasan ang anumang pagsubok, unti-unti ring babaligtad ang paniniwala mo sa sarili mo. Kaya sa araw na ito, gawin mong mas mahalaga ang sarili mong tinig kaysa sa ingay ng mundo. Ang iyong maswerteng kulay ngayong araw ay kulay asul. Ang asul ay sumasagisag sa kapayapaan, kalinawan, at karunungan, mga bagay na kailangan mo upang mapanatili ang balanse sa gitna ng kaguluhan. Subukan mong magsuot ng asul o gumamit ng bagay na may ganitong kulay upang ipaalala sa iyo na ang kalmado ay hindi kahinaan, kundi isang porma ng lakas. Habang ang iba ay magpapanik o magpapatangay sa emosyon, ikaw ay mananatiling tahimik, ngunit matatag. Ikaw ang ilaw sa madilim na silid, ang katahimikang nagpapagaling sa sugatang damdamin. Ang iyong mga maswerteng numero ay 35 at 47. Ang mga numerong ito ay maaaring magpakita sa mga di inaasahang lugar, oras sa orasan, bilang ng dokumento, o mga numero sa paligid mo. Huwag itong baliwalain. Sa bawat pagkikita mo sa mga numerong ito, maglaan ng ilang segundo upang mag-isip ng isang bagay na ipinagpapasalamat mo. Sa ganoong paraan, binubuksan mo ang pinto ng kasaganaan at positibong enerhiya. Ang iyong maswerteng gawain ngayong araw ay ang pagsusulat ng iyong saloobin. Magsimula ka ng isang journal kung saan mo ilalagay ang iyong mga iniisip, nararamdaman, at mga pangarap. Ang pagsusulat ay hindi lamang isang paraan upang mailabas ang emosyon, isa rin itong sagradong kasangkapan upang linawin ang kalituhan sa isipan. Habang sumusulat ka, mararamdaman mong tila kausap mo ang mas matalinong bahagi ng iyong sarili.
Maaaring may lumabas na ideya, inspirasyon, o matagal ng tanong na bigla mong masagot. Huwag kang matakot na maging tapat sa iyong mga salita. Sa pagsusulat mo, doon mo makikilala ang sarili mong tunay. Sa pagtatapos ng araw, huwag mong kalimutang kilalanin ang lahat ng iyong naging tagumpay, maliit man o malaki. Ang bawat pagsusumikap mong manatiling matatag ay isa ng tagumpay. Ang bawat pagngiti sa kabila ng pagod, ang bawat pag-angat sa gitna ng pagkabigo, lahat ng iyon ay pagpapatunay na ikaw ay mas matibay kaysa sa iniisip mo. Huwag mong ikumpara ang progreso mo sa iba. Ikaw ay nasa sarili mong biyahe. At sa biyahe mong ito, ang bawat araw ay isang hakbang papalapit sa mas buong bersyon ng iyong sarili. Sa pagsapit ng gabi, hayaan mong ang katahimikan ng gabi ay magsilbing bisig na yayakap sa iyo. Pikitin ang mga mata, huminga ng malalim at magpasalamat. Ipasa sa universo ang iyong mga pangarap. Ialay mo ang iyong mga pagod, takot at pangamba. Sa bawat bituin sa langit, may kapirasong pag-asa na inilalapit sa iyo. Ang Mayo 20 ay hindi lamang isang araw sa kalendaryo, ito ay isang paalala na ang kagandahan ng buhay ay nasa kakayahan mong magmahal, magtiwala, at magsimulang muli. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.